Okay, maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Maayong gabi sa mga nagmata pa, no. Ang resulta karon kay nine three three, double na pud ang resulta karon sa nine P M. five P M double gihapon. So sa nine P M double gihapon. So tagak ang nuwebe mga boss, no, nahat ang nahat na nuwebe, nagaingon ako sa inyo ganina. Nigawas na, dos na lang nabilin mga boss ha. Ugma ang dos, bantay pod ninyo mga boss ang dos ugma kay mubuhagay pod na ugma ang dos. So kung naa may mga ikapamarisan ng dos mga boss, pangitain ninyo. Okay, ang ato ang guide karong adlaw mga boss, adlaw sa Lunes, wa jud ta kadakop karon nga adlaw mga boss, pildi ta karong adlaw. Pero ganun pa man, bawi ta ugma pohon mga boss, no. Ah, di ta makabalaka kay napay may daghang draw, no? Ba ugma di ay maka-timing ta ugma, basin ugma makachamba na ta, no? Ga, karon gabi una mga boss, maghatag gihapon tag advance regalo para ugma pohon ni sa adlaw sa Martes ug bulan sa September ten, twenty twenty-four. Okay? Sabay lang gihapon mo sa mga ganahan mo sabayan ni sa atong guide karon ihatag mga boss ha. So ay na mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha, eskalera. Ah, kung based eskalera kay mao ni mga boss oh. Okay, seven six five. Kining seven six five mga boss, ah, sa, para sa kuha, ah, nindot ni na eskalera. Kamo kung na may mga eskalera dira sa inyo ha, tinaguan, ah, mo ra siguraduhan inyong mga eskalera mga boss ha. O kaning seven eight six mga boss. Kini o four three two. Kana na eskalera mga boss. Kung ganahan mo na mga boss, ugma respeta rin na ninyo. Pero kung naa may mga eskalera mga boss ha, kana lang inyo ang eskalera may unaha mga boss ha, og naa mo extra, ah, pick up pa lang ninyo atong eskalera kung naa mo extra budget. Pero kung wala, ah, pwede rin niyo tutukan mga boss ang atong mga guide, no? So hatag na ta mga boss, kay gabi na, no? Oh, sigurado tulog na po ng uban kay syempre pay-, uh, puyat at pagod galing sa trabaho, no? So hatag na tag guide. Una na, una na to'y hatag kay regalo. Ato ang regalo para og mapuhon kay mo ni. So pagid kalusot atong mga regalo, no? So basin di ugma, mao na niya atong regalo, no? two nine five. two nine five ang ato ang regalo ugma puhon mga boss, two nine five. Ang iyang shadow ani mga boss kay seven four zero, no? seven four zero ang shadow niya ani mga boss ha. seven four zero. Muna iyang shadow mga boss. Pero kung sindikatuhon gani na ni Lolo mga boss, mahimo gid ng six two five. Morning six two five mga boss ay inyo kumpiyansahe po ning six two five ha. Respetari po na niyo ang six two five mga boss ha. I-appeal na niyo respetar. Kung naamoy, kung gamitin mo ana mga boss sa six two five, banatin na ninyo mga boss. Okay, target rumble ana mga boss ha. nine two five atong regalo, target rumble mo ana. Ato ang special mo ni atong special combi. Atong special combination para ugma pohon mga boss kay okay, three one seven. three one seven, gibalik na ako three one seven versus eight. three one seven versus eight six two. Okay, muna to ang special combination para ugma pohon mga boss. Target rumble mo na mga boss ha. Okay mga boss, screenshot ninyo mga boss. Uh, next na to ang atong pabonus. Uh, muna itong pabonus ha para ugma pohon. Pabonus. Basta na may mga sariling mga kombinasyon ra mga boss, kanalay unahan inyo mga sarili ha. Okay? six eight zero. six eight zero mga boss ang atuang pabonus ugma pohon. six eight zero og sindikatuhon po na mga boss sa mahimo na nine eight zero ha. Respetari po na mga boss, eskalera na ha, nine eight zero og sindikatuhan ni siya. So one three five muna mga boss iyang shadow. Target og rumble mo ana ugma pohon. Ato ang partial, partial nato. Partial kombi. Sa mga ganahan lang mo abay ani, abay lang niyo mga boss ha. Okay, atong partial kombi mga boss kay three zero six. Okay, three zero six og sindikatuhon na siya mahimo ng nine zero three. nine zero three mahimo ng nine zero three mga boss. Respetari po na ninyo. So dirita sa iyang shadow mga boss. Ang iyang shadow dahil nigawas ganina mga boss. So ang gagawin natin dito sindikato, no? Gamitan nato sindikato. Kung gap ang gagamitin natin, ang gap sa three is seven, zero is zero, uh, four. Muna ihanggap mga boss. Pero gihatag naman nato na siya ang ihanggap dirita sa sindikato, sa syndicate. Okay, syndicate sa three, eight, zero is one, sa six is nine. Okay? Muna ihang syndicate mga boss. Okay, target rumble mo na ugma pohon mga boss ha. Mura na tong guide advance mga boss para ugma pohon. Sabay lang gan sa mga ganahan lang ha. Sabay lang na yung mga boss. Mga boss, uh, remind lang na ako sa inyo ha, ang atoang mga guide na gipanghatag ganina.
Mga hot kombinasyon man ang mga boss, pero wa kalusot karong adlaw ah. Duda ko ani ugma puhon mga boss na ay mobuhagay sa tuang gipanghatag na guide karong adlaw. No? Ah, sa kuha lang ko mga boss ha. Duda ko ugma na ay mubuhagay sa tuang guide. No, na ay mubuhagay sa tuang guide ugma puhon mga boss. Okay? Excuse me mga boss ha, kay gisipon ko karon. <laughs> Excuse me mga boss ha, excuse me. Sa ako ang usa ka kuan mga boss, ako ang usa ka channel, uh, dara ay daw iyahang guide karon. Oh, target kaayo nine three three. Sa pikas na ako ni na channel mga boss. nine three three target. Wa na ako mahatag diri kaniha. So dito na ako nahatag sa pikas. So mga boss, uh, mora niya to ang guide today. Uh, uh, today para advance na ini today may noon. Okay, advance ha mo niya atong atong guide advance karon para ugma pohon mga boss ha sa uh, Martes, adlaw sa Martes o bulan sa September ten, twenty twenty-four. Okay? Ang mga boss, sa mga di wa pa ka la, wa pa ka subscribe sa atong YouTube channel. Ha, sa mga wala pa ka subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D VLOG. Okay? Please, uh, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa adlaw-adlaw nato na gina-upload ng mga video, no? Okay? O paki-like na rin sa ating mga, please mga boss, paki-like din po sa ating video. Bigyan nyo po ako ng like. Ah, siguro sa mga nagustuhan po yung ating video o itong mga ating combination, um, iwanan nyo po ako ng like, no? <laughs> Namuwersa. <laughs> sa sa mga ganahan lang mga boss, ha? Sa mga ganahan lang mo like, okay? Uh, wala na ipugsanay ha. Sa mga ganahan lang mo like mga boss ha. Okay? Namuwersa, no? Namuwersa. <laughs> Ang pag-like mo mga boss, kanang kuana. Uh, kung i-like ninyo ang video, uh, ma-recommend man gud na ni kuan ni Lolo sa uban pang mga YouTube, mga YouTube na mahilig manood sa mga inani bitaw na mga dula. Iyan na i-recommend mga boss. Kung ma- halimbawa mag-like mo sa video, i-recommend na ni Lolo dito. Kung daghan daghan mag-like, uh, mas more na i-recommend pa na ni Lolo sa ubang mga mahihilig sa mga ganitong laro. Mga like ano, get Swertres, three D National, ganyan. Basta kanang daghan mag-like bitaw niyan, daghan mag-views. Okay? So, yan mga boss ha, sa mga wala pa ka Like and paki-share na rin mga boss, no, please. And then paki-subscribe na rin sa mga wala pa ka-subscribe. Okay, out na ko mga boss ug maayong gabi sa inyong tanan. O good night and God bless sa inyong tanan mga boss. Amping mo kanunay kung asa man mo dapita sa ato, uh, sa diri sa sulok ng mundo o asa mo madapitan diri sa atuang kuano, atuang kalibutan. Uh, pag-amping mo kanunay mga boss. Okay, God bless sa inyong tanan mga boss ha. Out na ko. Bye-bye.